I-describe muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. Dito ang side mo at dito naman ang side ng other person. So, anong current situation mo ngayon? At ng person mo? Dito naman sa other person at sa person mo. Kaya na masyadong malaki itong cards. Kita ba? Kakasya ba ito? Hmm. So, anong current situation nyo ng person mo? Well, nagkabalikan kayo. Kaya lang, parang umuulit na naman siya sa maling gawain. Nagbibigay na naman siya ng mixed signals o false promises here. False promises. Pero tingin ko, naayos naman kasi ang huli ay the sun. Dancers o sirs. Dancers. Mukhang naayos naman. Kaya lang, punta tayo dito. Tingnan natin kung sila pa ba ng other person. Sila din eh. Hindi ko alam kung sinong original sa inyong dalawa. Pero sila din. Pero may isa sa kanila na nagse-self-sabotage dito. Sa connection nila. Insecure siguro. Kaya masyadong controlling. Pero yung isa naman gusto ng harmony, balance.
Yung lalaki siguro yung controlling dito. Baka lalaki yung nagloloko. O masculine energy kung babae. Pero may someone na nagloloko dito eh. Akala mo, okay kayo. Pero sila pa eh. Pero ang kinaganda, kahit sila, eh mukhang hindi maganda yung sitwasyon nila ngayon. Mukhang hindi na magtagal tong mga to. Kasi nga may nagsa-, nagse-self-sabotage. Baka yung babae yon, di na siguro masaya. Pero tingnan pa natin, ha? Anong makikita natin dito? Hmm. Feelings. Dito malalaman kung anong feelings niya sa'yo at sa other person. Para magkaliwanagan dito. So, sa'yo, dito sa other person, feelings. Hmm. Ang dating sa akin dito sa side mo, wala naman siyang balak iwan ka. Kahit na nagloloko siya dito. Tingin ko ikaw pa rin ang pipiliin niya sa huli. Dito naman, mukhang nagkakalabuan na tong mga to. Kahit dito. Dito, sa unang spread. Pati dito, sa pangalawang spread. Mukhang nagkakalabuan na sila.
Kasi puno kasi ng conflicts yung connection nila. Saka parang unstable. O puno ng instability. Saka parang problematic in general. Puno ng doubts. Tingin ko yung babae yun. Kasi palagay ko lalaki yung nagloloko dito. Babae ka siguro. So again, general reading to. So genderless naman ang kwento dito. Ilugar nyo na lang sarili nyo dun sa energy. Kung hindi ganun yung gender nyo. Hmm. So again, yung babae dito, tingin ko, nalilito siya kung magtatagal pa ba sila o iba person niya pa ba yung person mo. Kasi controlling yung person mo sa kanya. Kaya nagsiself-sabotage yung babae. Um, ano pa bang dagdag info dito? Kuha tayo ng ibang deck. Iba pang mensahe para sa'yo. Uh-huh. May divorce tayo dito. Experiencing a breakup. Let go. O M G, ano to? Yes. <laughs> Yes, divorce. Kasi inisip ko, kaninong side ba to? Sa'yo ba? Tapos oo daw. Nako, kasi iniisip ko, si divorce sa'yo ba o dito? Eh, kaya lang topic natin na ikaw. So, nalito ako. Iniisip ko kung ikaw ba yun. Oo daw, clarity. Mukhang sa'yo, magde-divorce pala kayo. O sep- magse-separate.
Maghihiwalay pala kayo. Aha, sa future. Ganda na nung senaryo natin kanina, nagkakalabuan na sila. Pero for some reason, hindi talaga natin masasabi talaga ang tadhana. Sabi dito, mukhang magba-break kayo. Tapos, advice na siguro to, let go na. Dahil may paparating na bago, mas beta kaysa dito sa person mo. Sa bagay, manloloko naman yung person mo. Doon ka na lang sa bago. Ah, alamin natin anong mangyayari, bakit magba-break. Anong reason? Wala kasi yung tarot dito. Ayoko naman ito. Lenormand ulit. Ito na lang. Ano kayang reason? Bakit magbe-break kayo sa future? Ang ganda na nung senaryo kanina. Nangyari. Ay, toxic pala yung connection nyo. Ay, poison tayo dito. Broom. Mm-hmm. Ano to? <clears throat> So, bigyan, mm, bigyan niyo muna ako ng time para makapag-isip. Ito ay stamp. Tapos ito, poison broom. Mm, well, ang dating kasi sa akin, ang cause ng breakup ay laziness o indecision, walang isang salita. Pero tingin ko, nasabi lang yon out of anger o, o anger o anger. Yun, parang ang dating sa sobrang sama ng loob nasabi na makikipaghiwalay, pero hindi naman talaga niya gustong maghiwalay. So may someone na magsasabi maghiwalay na sila. Pero joke lang yon.
Na-toxic lang siya nung panahon na yun kaya nasabi niya na maghiwalay na sila. Ganun eh, parang irresponsible. May isa man na irresponsible, baka siya na to. Kasi magloloko ba yan kung responsible? So, sasabihin siguro mo sa partner mo na irresponsible siya, lazy, um, kaya sa sobrang buwisit mo, makikipaghiwalay ka. Ikaw siguro yung makikipaghiwalay. Kasi feeling mo toxic na siya sa'yo. Pero, again, nasabi mo lang yun dahil galit ka. Pero hindi mo naman talaga gustong sabihin yun. Nasabi mo lang dahil galit ka. So, kaya maghihiwalay kayo dito. Pero advice, ay totally i-let go na talaga. Panindigan na siguro. Kasi nga, wala namang kwenta yung partner mo. Dahil may iba pa siya. Oh. Hindi naman nasabi pa dito na gusto na niya makipaghiwalay. Although, uh, dumadaan yung connection nila ng problema, wala naman siyang balak hiwalayan pa sa ngayon tong other person. Hindi ko alam kung alam mo ang tungkol dito. Kasi ito pwede rin ano to eh, incompatible sa bed. May mga gusto siya na ayaw mo siguro, na natutunan niya sa other person. Kaya ayan, pwede rin yun ang cause. Incompatible, in bed. Kaya ayan, giwalay kayo. O ikaw pala makikipag-iwalay ka sa kanya. Anyways, punta tayo sa clue. Magbibigay ako ng walong clue pero wag masyado mag-pay attention dito dahil dagdag info lang ang mga tuwang clue ay pwedeng vice versa. May taong maganda dito, oh. Ikaw o yung other person? Ano to?
Ano to? Magaling kumanta. Someone new. May paparating nga. Bago. Ito. Maganda. Sa magaling kumanta. Ito, someone new. Katulad dito. Make room for the new beginning on its way to you now. Kasi nga may paparating na bago. Kaya let go na. So, yan advice sa'yo. So, kunin nyo lang yung info na sa tingin nyo para sa inyo. So, ngayon, apat na yung clue dito. Ikaw, pa, person mo, other person, at yung someone new. So, ilan na to? Apat. Sex appeal. Oh, sa whole name o nickname, may tato. Ito, long hair. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.